Han, saan tayo kakain?
Ikaw, kahit saan. Okay lang naman sa akin eh.
Jollibee na lang gusto mo?
Han, parang ayoko sa Jollibee ngayon eh.
Drive-thru na lang kaya tayo ng kwan. McDo, gusto mo?
Ano naman kakainin ko doon? Di ba nga nagda-diet ako?
Sa Inasal na lang kaya? Yung kinakainan natin dati, di ba paborito mo doon?
Han, parang ayoko dun sa ano, Inasal. Lagi na lang kasi pag nagbibiyahe tayo, doon tayo dumadaan eh.
Turo-turo na lang kaya? O kaya yung paborito mo? Yung takan. O kaya doon sa fishballan na lang, kikiam. Yung maraming suka. Cornick. Na may maanghang na sili. Yun lang. Saan mo warad gustong kumain?
Basta, ikaw na lang bahala, kahit saan.
Ha? Babae talaga. Hindi maintindihan.